Welcome back mga master. So ngayon mga master, ito po yung battery ko na bagong ginawa. Uh, yung laman po ng kanyang uh, ba, ng uh, battery, ng kanyang charge ay thirteen point one volts, so one hundred percent. So dito po yan naka-connect yung uh, battery capacity voltage pansamantala dito sa may uh, charging, para makunan ko lang ng uh, monitor yung kanyang uh, laman ng battery. So ito po yung kanyang output papuntang load. Ayan. Ito po. So tinanggal ko muna pansamantala yung aking uh, uh, battery na eighteen six fifty para doon sa mga load na, na D C na twelve volts. So ayan po yung kanyang ano, uh, negative, at ito po yung kanyang positive. Tinanggal ko muna. So ito muna ang uh, battery na aking uh, ginawa. Ayan. Tinetest ko siya. Kaya dito ko muna nilagay sa breaker na to. Pinaka switch, switch lang to ng mga ilaw mga ka-D I Y. So yan po yung kanyang connection ng uh, ano, load. Yung uh, twelve volts lahat yan. Mga ilaw at saka wifi. So ito po yung ilaw niyan. Yan ang load. Tapos yung wifi. Magdamag po yung wifi na yan, hindi ko pinapatay. So ito po yung isang ilaw, twelve watts.